Videos ni Iron Lady of Asia na si Miriam Defensor Santiago, viral pa rin hanggang ngayon. Kilala bilang Iron Lady of Filipino Politics, si dating Senador Miriam Defensor Santiago na matapang na nanindigan sa mga pangunahing isyu ng bayan tulad ng katiwalian kahit 8 taon na siyang namayapa sa mundo. Pareho siyang kilala at kinatatakutan dahil sa kanyang talino at matalas niyang dila sa korte at sa mga rallies. Pero sino nga ba si Miriam Defensor Santiago? Alamin natin. Si Miriam Defensor Santiago ay isinilang noong 1945, panganay sa 7 anak ng isang local judge at college dean sa Iloilo City. Sa murang edad, naitanim na ng kanyang mga magulang ang kahalagahan ng edukasyon. Pagkatapos ng high school at kolehiyo bilang valedictorian sa Iloilo City, ipinagpatuloy niya ang kanyang exceptional educational performance sa University of the Philippines College of Law sa Maynila. Nang makumpleto ang kanyang degree sa abogasya, ipinagpatuloy niya ang kanyang Masters of Laws at Doctor of Juridical Science mula sa University of Michigan na itinuturing na isa sa mga pinakamahusay na law school sa United States. Bukod dito, nag-aral din siya sa Oxford at Harvard Law School. Matapos nito, pumasok siya sa mundo ng politika sa Pilipinas. Siya ay naging isang tanyag na mainstay sa politika ng Pilipinas, lalo na nang hayagang nagsalita siya tungkol sa katiwalian at kawalan ng katarungan na nakita niya sa kanyang paligid. Maliban dito, naging patok rin sa mga kabataan ang mga witty jokes at pick-up lines na na-publish bilang isang libro. 8 taon nang nakakalipas nang mamatay ito sa cancer sa baga sa edad na 71 anyos. Si Defensor Santiago ay talagang isang icon para sa 21st century na tinawag na Iron Lady of Asia. Ang kanyang talino at mga nagawa ay nananatiling simbolo ng katapangan at adbokasiya sa paghahangad ng katarungan at mabuting pamamahala. Ikaw, kilala mo pa rin ba si Senator Miriam Defensor Santiago? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.